Samantala sa ibang balita, naghain naman ng civil complaint si dating Bayan Muna Representative at Chair Teddy Casiño laban kina Sonshine Media Network International host Lorena Badoy at Jeffrey Celiz sa Makati City Regional Trial Court kaugnay sa claims ng red tagging. Ayon sa dating mambabatas, gumawa umano ng malicious public statements ang SMNI host na nag-red tag sa kanya at nanirang puri sa napaglabagan niya sa Article 19 to 21 ng Civil Code. Sa kanyang ang inihaing reklamo, hinimok ni Casiño ang korte na i-compel sina Badoy at Celiz para bayaran siya ng minimum na 1.1 million pesos hanggang sa 2.1 million pesos para sa moral damage, 5,000 pesos para sa exemplary damages, kalahating milyon para naman sa nominal damages at hindi bababa sa 100,000 piso para sa lawyer's fee at gastos sa kaso. Nakasaad pa sa reklamo na inatake umano nina Badoy at Celiz si Casiño sa ilang mga okasyon kung saan pinaratangan umano siya ng mga host na ito sa kanilang programa ng krimen, criminal status at ilan pang mga iligal na gawain. Sinabi din ng dating mambabatas na long overdue na ang kanyang legal action dahil matagal na umano siyang inaakusahan ng dalawang host simula pa noong 2020 na sangkot umano sa rebelyon at terorismo.